Guys, ano, ang nangyayari kasi, baka kasi akala kasi ng mga, ito na ha, tutuldukan ko na yung mga haka-haka nyo dyan ha. Total naman, medyo naman, ito yung gusto nyo, yung mga issue-issue eh. Guys ha, ito yung tandaan nyo ha. Never, never, ever kami mag-aaway ni Mhack Morales kasi matagal na kami magkakilala. Tandaan nyo yan, never ever kami mag-aaway nung taong yon kasi matagal na kami magkakilala at magkagrupo kami. Kahit na pag-away-awayin nyo pa man kami, kahit na sabihan nyo kami na kung ano-ano at kahit nagawa nyo kami ng kwento, hindi kami mag-aaway kasi kagrupo ko siya. Tandaan nyo yan. Okay. Bye. <laughs> Tap tap na guys. Tap tap guys. Suportahan kami. Guys, kung halimbawa meron na kayong pabango, si Mhack Morales nagbebenta rin siya ng pabango, pwede rin kayo umorder ng pabango sa kanya. Okay? Magano kayo guys, umorder kayo, meron na siyang binebenta, naghahanap buhay din siya ng normal, talagang lumalaban din siya ng patas. Kung may mga ano siya, kung talagang totoong supporter niya kayo, pwede kayong bumili ng mga product na binebenta niya. Ganun lang, di ba? Suportahan lang tayo guys. Kung talagang love niyo siya, meron siyang perfume, then meron din siyang chili garlic, pwede kayong umorder sa kanya. Okay? Di ba?